Siya nga raw sana maaari ang magiging number 1 player of all time ng NBA League kung hindi nga lang siya biglaang nawala sa liga na ito, at malamang ngayon ay isa na rin sana ang pangalan niya kabilang sa mga kilalang star player ng NBA League, at siya ang sinasabing key player ng 76ers taong 1997 at naging NBA Rookie of the Year sa taong din yan. At matatandaan nga na binansagan pa itong si Allen Iverson na The Answer dahil siya nga raw ang sagot sa kanilang team para mag-champion sa ilang dekadang paglalaro sa liga ng NBA. At siya ang naging problema ng buong team ng NBA ng panahon na iyan. Maraming mga player ang talaga nga naman na hindi pinalagpas ng bangis nitong si Allen Iverson sa loob ng court. Sunod-sunod na award ang natanggap nito sa ilang taon niyang paglalaro sa liga ng NBA. Mula nga 2001 at hanggang sa 2005 ay nakuha nito ang All-Star Game MVP Award at naging Hall of Famer sa Naismith Memorial Basketball League. At isa siya sa mga player na sinasabing one of the greatest scorers, shooting guards and one of the most influential players in NBA history dahil nga sa napakatinding performance at ambag nito sa liga ng NBA nang ito ay naglalaro pa. Kaya naman hindi maiiwasan ng panahon na iyan na tawaging isa siya sa banta ng liga, lalo na sa team na kanyang mga nakakatapat. Kakaibang dunong nga raw talaga ang meron sa player na si Allen Iverson pagdating sa loob ng court. Pero matapos ang magandang paglalaro nito sa kanyang team ay hindi nito nagawa na mapachampion ang kanyang team na 76ers ng taon na iyon. Sa ilang taon niyang paglalaro sa team na ito ay hindi niya nagawa ang kanyang pangarap na mapachampion ang kanyang team. Marami ang nadismaya sa prediksyon ng maraming analisado tungkol dito kay Iverson na siya nga raw ang susi para magpa-champion sa team ng 76ers ng panahon na iyon, pero hindi nito nagawa ang bagay na iyan. Pero bakit nga ba biglaang nawala sa liga ng NBA ang pangalang Allen Iverson, ang sinasabing badass player ng NBA League at ang future Hall of Famer ng NBA? Matatandaan nga sa karera nitong si Allen Iverson sa liga ng NBA ay maraming nag-iidolo sa manlalarong ito, pero marami rin ang hindi natutuwa sa mga disrespectful act na ginagawa nito sa loob ng court at lalo na sa mga player na kanyang nakakatapat. Maangas na player, mahangin, bastusan kung bastusan sa loob ng court. Yan lang naman ang mga salitang maaalala sa pangalang Allen Iverson ng mga panahon na iyon. Isa sa mga inaabangang player pagdating sa kanyang panahon at kahit pa ang ating idolo na si Black Mamba Kobe ay talaga nga naman na hindi nakaligtas sa angas at husay nitong si Iverson, at nagkatapat pa ang dalawang ito sa finals taong 2001. Talaga nga naman Na ang laban na iyan ang hindi makakalimutan ng maraming tao. Talaga nga naman na pinahirapan nito ang best duo noon na si Shaq at Kobe Bryant. Ito ang first championship game nitong si Allen Iverson, pero sa kasamaang palad ay tinalo sila ng Lakers. Matapos nga yan, ilang taon sa paglalaro nitong si Iverson ay bigla-bigla itong mawawala sa game dahil nga rin sa pagiging matigas na ulo at kadalasang sangkot sa away o gulo ang player, kahit pa nga ang kanyang sariling head coach o assistant coach ay hindi nito sinusunod at may sariling pagdedesisyon ang player na ito, at ito ang madalas na nagiging problema nitong si Allen Iverson. At madalas pa ngang masangkot ito sa mga kaguluhan sa labas at madalas pa nga na hindi ito sumasama sa mga training game ng kanyang team. Madalas pa nga itong masuspinde dahil sa katigasan ng kanyang ulo. Marami ang nanghihinayang sa player na si Allen Iverson dahil nga sa napakagandang laro nito, crossover move, fade away shot at kahit pa slam dunk ay hindi mawawala sa kakayahan nitong si Allen Iverson. At taong 2013 nga ay inanunsyo sa buong NBA League ang pag-sign nito ng kanyang retirement sa liga na ito, at dahilan lang naman ito ang kawalan niya ng desirement sa paglalaro ng basketball. Isang dating napakasikat na player at maraming pinapahirapan at binabastos sa loob ng court na ngayon nga ay nawalan biglaan ng gana sa sports ng basketball. Isang superstar player noon na biglaang nawala sa liga ng NBA at binaliwala na lamang ang kanyang pangarap na magpa-champion sa sarili niyang team. Ang pangalang Allen Iverson sa liga ng NBA League. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.